Alright, unang booking natin sa alas 12, Pondo, let's go. Ano ba yan? Nakaharang naman yung motor nito.
TikTok All Star.
Asan na ba siya? Francesca, where are you?
So yun, hanapin na natin si Francesca. Sa puntong to, antay ako ng antay dito sa pick up location. Nandito lang siguro. So yun, pagkalipas ng ilang oras, antay ako na antay dito, wala pa rin yung customer. Di ko alam kung saan siya nagpunta. Siyempre, nagpabango pa ako rito. Kasi siyempre, Francesca eh. Eh, babae sasakay, nakakahiya naman kung mabaho tayo. Pero sobrang tagal talaga niya. Dito, nakatatlong ikot na ako, hindi lang pinakita sa video kasi masyadong mahaba yung pag-antay ko.
Lamig ah. Kaya tayo.
So, ayan, akala ko yun na yung customer, pero eto, stop ulit ako at antay ulit tayo.
Hindi. Ah. Oh my God, umuulan dun?
At sobrang tagal ng pag-aantay natin, napakanta na lang ako bigla dito.
But it's like to up me when I grow up. Nasaan na ang customer natin? Baka nandyan lang.
At sobrang tagal, ito na nangyari. Nakita niyo yung naglalakad na yan. Yung pala yung si Francesca. <laughs> Akala ko hindi siya yon, lumampas pa nga.
Po.
Kayo po ano po? Si ano po?
Ha?
Kayo po yung ano po? Yung kay ano po?
Kay Francesca?
Francesca? Opo.
Oo.
Sorry kuya.
May Gcash ka ba?
Opo.
So, sa sinend ko number sa'yo ah.
Ah, sige po.
Nakita mo ba?
Hindi ko na kuya.
Hindi pa nasend?
Hindi ko na kasi po ano eh. Yung ano po, yung ano po, yung ano po yung jowa ko po.
Ah. Sino magbabayad? Ikaw?
Siya po, kuya.
Ah, siya. Eh, sinend ko sa kanya yung Gcash.
Ah, sige po, thank you kuya. Sa, ano, sabi niya kasi, doon ka, so doon punta ako doon.
Ah, hindi. Kasi kung sino saan nakapin, doon kami pupunta.
Ah, kuya, kuya.
Hmm. <laughs> Hindi kayo yung pupunta sa amin. Baligtad.
Sabi niya, doon ka daw eh.
Oo, nandun talaga ako nakatambay, sir.
Ah, kaya pala.
Pero pag kunyari po pick upin ko kayo, hindi kayo yung pupunta, kami. Eh, ba't kayo pupunta?
Anong kailangan kong gawin?
Ano ka nasisira, ulo?
Paano masabi?
Yan, yan. Sa pasokan na yan. Sa kabila. Ah, sige, wait lang. Yan, yan. Ah, sige, sige. Ah. Buti boss dito, no? Thank you, Brad. Asa ka na? Yung helmet na lang. Thank you, Sarah. Salamat. Ingat ka. Tulog ka na.
TikTok All Star.
Alright, guys. May booking tayo ngayon dito sa East Bank pumasok. So, sabi niya, heavy daw siya. Tsaka Gcash yung payment. So, sabi ko, gaano po ba ka-heavy? Sabi niya mga 100 kilos or almost. Ako nga 98 guys eh. So dito sa Move It, walang discrimination dito guys. <laughs> I mean, sa akin, sa mismo, baka ibang rider, pero sa akin, walang discrimination dito. As long as talagang makakandar naman yung motor, bakit hindi, di ba? So, wait lang guys ah. Bakit ng helmet natin, di ba tayo nakakabili kay Move It eh.